Good morning guys! So, sa umagang ito, magluluto na naman tayo ng ulamin natin ngayon sa tanghali. Siyempre, ano pa ba ini-expect natin na ulam? Hindi gulay, ang pahaba ng buhay. So ayan guys. Ito may uh, talong, papaya, sitaw, saka siyempre itong malunggay natin. So ito guys, kumukulo na yung pinakuluan natin na sibuyas kamatis. So pwede na natin ilagay itong mga gulay natin. Ganyan lang yung ulam natin araw-araw guys. Halos ganyan lang, puro gulay na lang. Gulay lang talaga yan. Ngayon, mamaya, pagka kumulo na yan, pag lumambot na yan, okay na yan. Luto na. Ganun lang kasimple. Simpleng ulam. Ang pahaba ng buhay. Yan guys. So ayan guys, nakulo na siya. Nalagay na natin itong <clears throat> dahon ng ano natin, yung malunggay. Wow, sarap. So ayan na guys, nalagay na natin yung malunggay. Papakuluin na lang ito. Pag nakulo ito, luto na ito. Tapos green na green, no? Ang sarap nito. So ayan guys, maraming salamat sa panonood. Bye bye.